Matindi ang magiging epekto sa mundo kung mas lalala pa ang kaguluhan sa Middle East. Ayon kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, mula sa nabanggit na rehiyon halos nanggagaling ang supply ng langis sa mundo. Kung mangyayari ito ay mas lalong tataas pa ang presyo ng petrolyo. Naikwento naman ni Roque na may ilang mga sinasakop na teritoryo ang Israel noong nineteen seventy-three kung saan nakatira ang mga Muslim na rebelde gaya ng Hamas Islamist Group. Sinabi na anya ng United Nations na walang legal na titulo ang Israel sa pagsakop nito. Sa panig ng Israel, sinasakop nila ang mga teritoryo ng mga Muslim dahil nagmumula sa nabanggit na mga lugar ang mga umatake sa kanila. Bilang resulta sa pagsakop, iilan sa mga nakatira dito ay apektado dahil sa itinayong pader ng Israel. Samantala, isang malaking kasalanan o isa sa ikinokonsiderang war crime ang ginagawa, halimbawa ng Palestine, dahil inaatake nila ang mga sibilyan, maging ang pagpapasabog ng kanilang mga infrastruktura. Sa huli, para kay Roque, tama ang ginagawa ng Pilipinas na kondenahin ang mga paglabag sa international humanitarian law at ang paggamit ng dahas sa Middle East, subalit higit sa lahat, maganda kung sumuporta rin ang bansa sa mga komprehensibong solusyon para maresolba ang kaguluhan dito dahil sa supply pala, dahil sa supply pa lang ng langis ay maapektuhan na ang Pilipinas.